Maraming sinasabi mo, oy. Talaga bang totoo yan?
Wala akong sinasabi.
Hindi. Ha? May sinabi ka. May, may, meron ako nalalaman sa'yo. Meron ka, meron ka.
Bakit parang ang guilty-guilty mo, ha? Ang dami-dami mong sina...
Hindi ako guilty. Hindi man ako guilty, oy.
Ang dami mong sinasabi!
Hindi ako guilty. Ikaw ang guilty. Meron ako nalalaman sa'yo.
Tigil-tigilan mo ako, videographer, ha? Marami akong resibo rito. Teka nga!
Ha?
Videographer, mga kabatang helmet. By the way, highway, may nakita nga pala ako kanina sa newsfeeds ko sa F B. May nagpapanggap na kakampink.
Oh. Oh.
Ang kanyang profile picture ay nakadamit. Caricature to, mga kabatang helmet. Nakalagay doon, dapat si Leni. Yung t-shirt natin na dapat si Leni.
Talaga?
Yung pink. Pero kung titingnan mo yung page niya, dinudungisan niya doon si V P Leni. Si Sen Leila, dinudungisan niya din doon.
Wow!
Troll na troll, mga kabatang helmet.
Aba!
Kaya kayo, huwag kayong magpalinlang sa nakikita nyo porket naka-pink, eh kakampink na. Ha?
Hmm, dali lang naman magsuot ng pink.
At may... At ito pa, minolitaan pa ako, mga kabatang helmet.
Ano yun?
May isang nagpapanggap din nakakampink, pero super loyal pala kay B B M.
Ha?
Kung mapapanood nyo yan, mga kabatang helmet, pinagtatanggol pala dun si B B M.
Hala!
Ayan! Kaya kayo, huwag kayong papabudol, ha.
Oh.
Abangan nyo yan sa mga susunod natin mga vlog kung sino yan. Ini-name drop ko na yan, videographer, kasi hindi ko na talaga makaya na niloloko at binubudol ang ating mga kababayan.
Hmm.
Ayoko sa lahat yung nagpapanggap eh.
Hmm, mapagpanggap.
Visit! Ah, pero ito nga mga batang helmet. May galit na galit din sa Senate hearing.
Oh.
Ito, nangyari to nung Tuesday. Pero talagang dami pa rin hindi makaget over. At talagang nagtataka ako, mga kabatang helmet, ah. Ito talaga ay analyzation ko lang talaga.
Oh, sige. Analyze mo.
Kasi, kung wala ka talagang kasalanan at hindi ka involved, bakit ganito yung reaction mo? O ito, panoorin nyo muna.
Hmm.
Ha? For the record, meron kong impormasyon, ha? Na you are being used para papirmahin si Alice Guo ng affidavit. Affidavit na magtuturo na si President Duterte, si Senator Bong Go, si Senator Bato, si General uh, si C I D G, General Caramat ay nasa likod ng POGO. Merong tao from Malacanang nag-uutos sa'yo. Meron akong information. I can pin you down, my God. Ha? Huwag kang pailing-iling dyan. Alam kong impormasyon na yan. Is that correct?
No.
Anong purpose mo? Bakit ka pupunta doon kay Alice Guo? Dalawang beses ka pumunta. Anong purpose mo doon? Be, sige.
At sino kasama mo?
Like what I said, sir, ang kasama ko po pagpunta doon sa Indonesia ay I G po.
Ang tinatanong ni Sen Bato, sino ang kasama mo pumunta sa kulungan ni Alice Guo?
And we have General Macapas online to cross-check.
Yun ang tanong ko.
Ah, ako lang po tsaka ang si attorney po.
Hindi ka papapasukin doon na ikaw lang.
Sino? Alam mo, galing ako dyan eh.
Sira ba tuktok mo?
Galing ako dyan sa custodial eh. Mahirap makapasok dyan. At sino ka para makapasok doon? Ang makakapasok lang doon, abogado, pare, kamag-anak, doktor.
O opisyal.
Ikaw, ano relasyon mo sa kanya? Doktor ka ba?
No.
Pari ka ba? O ano ka ba?
No, sir.
O ano?
I don't have a relation.
Abogado ka ba?
No, sir.
O paano ka nakapasok? Who initiated the the meeting? And how did you how did you uh, enter the custodial center?
The the first time po na pumasok po kami doon, I I was still with
Diba? May galit na galit! Gustong manakit!
Woohoo!
Pero grabe no, mga batang helmet. Okay lang yung burst of emotion. Sabi nga nila, di ba, videographer, na baka nadadala lang ng emosyon.
Hmm. Oo.
Pero kasi parang may mga instances na napansin ko, mga batang helmet, na bumabat in itong si Mister Bato de la Rosa. So, hindi na makakasagot tong mga resource person. May isang beses din dyan na nagsasalita to si Mary Ann Maslog, nag-bat in, nag-cut si Mister Bato de la Rosa. Hindi na natuloy yung sinasabi, yung statement. Pero si Sen Jinggoy nagsabi na, sige, Mary Ann, tuloy mo.
Ah.
Buti na lang pinatuloy. Pero kasi nandun na nakahang na eh, sasabihin niya na eh, andun na eh.
Ayun na, eh, ayun na, eh, ayun na, eh.
Napapansin ko lang yan ha, during the Senate hearing, hindi lang ito dun sa nakaraang Senate hearing, kundi yung mga dati pa, na pag medyo mainit na yung usapan, peg, oh, biglang, pak!
Mm. Biglang pasok!
Pasok, bat in, galit, ganun.
Oh, sapaw ka dali! Mm.
Pero grabe no mga batang helmet, bakit nga ba yung mga pangalan na lumitaw, lumutang, eh, sabi nga ni Mister Bato de la Rosa, oh, dating presidente, si Tatay Diggs, no? Si Bong Go, siya, tapos yung isa pang P N P ba yun?
Hmm, hmm. Oo.
O si I D G pala.
Oh, dadamay.
Oo, eh bakit yung mga pangalan lang nila ang lumitaw na parang palitaw, di ba?
Ah.
Pwede namang iba pa, di ba?
Oo.
Pero sabi nga niya, sa kanya na mismo nang galing, di ba, na meron daw talagang nagtatrabaho sa Malacanang para sila, di ba? Lalo na si Tatay Diggs.
Bakit naman niya nasabi yun?
Nga mga batang helmet eh. Kaya
Bakit naman niya biglang sinabi yun?
hindi mo masabi kung sino talaga nagsasabi ng totoo at sino nagsisinungaling.
Kaninong script 'yan?
Pwede din mga batang helmet na may mga Tinakot na bayaran. Kaya ganito yung sasabihin.
Mm.
Ganito yung script na magtatakotan tayo dito, magsisigawan tayo dito, para bonggang-bongga yung mga artihan natin.
Ah. Oo, sinong may pasimuno?
O, diba? O, ayan mga kabatang helmet.
Ah.
Nako, dapat talaga maalam tayo at may pakialam tayo dahil, oy, yung ginagastos dyan sa mga ganyang hearing, tax natin yan, diba?
Oo, yung kinakain ng senator niyong paborito, tax natin 'yan.
May ensaymada nga ako nakita eh.
<chuckles>
Pero anyway, highway, comment down below kung ano masasabi niya. Basta ako, ang punto ko rito, videographer, kung wala ka talagang kasalanan, hindi ka involved, yung talagang malinis ka, clean slate ka.
Oo. Makinig ka muna sa kuwento, hindi yung sabat ka ng sabat.
Kasi tingnan mo si Sen Risa. Tingnan mo si Sen Risa, videographer.
Ah.
Oo, may mga parte na naging emotional din siya, di ba? Kasi ma maririnig mo at mararamdaman mo sa boses niya.
Oo.
Pero hindi naman to the point na kagaya na reaksyon ni Mister Bato de la Rosa.
Mm. Oo. Ay, ano 'yan? Anong sinasabi mo? Hindi totoo ah, go.
I can bring you down! Di ba? Sabi niya, I can bring you down! Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload namin ni Videographer. Kailan ba talaga matatapos itong hearing na to about Pogo? Di ba? Bukas! Quadcom! Videographer!
Oo, meron, meron.
Bukas na yan! Abangan natin yan!
Ah, Quadcom serye.
Kaya dapat lagi kayo, season two na to!
Season two.
Kaya dapat lagi kayo nakatutok sa ating channel para updated kayo sa live, di ba, videographer? At ang ating comment of the day, okay, Ma'am Claire Condrillon.
Mm.
Sabi niya, that's the hard-earned taxpayers' money. Nakakaawa talaga ang maraming naghihirap na Pilipino. Hashtag God Save the Philippines. Sabi po yan ni Ma'am Claire Condrillon. Salamat po ng pangmalakasan sa inyong komento. Totoo naman yun, no?
Oo.
Yung sa house tour ng bahay ng Pangulo, tax natin yon mga kabatang helmet.
Oo. Mm.
Kung ikaw ay arawan or yung sa mga construction, labandera, planchadora, basta yung per ora, di ba, videographer?
Hmm. Hmm.
Yung arawan, yung mga per oras na ano, binabayaran, tax mo yan.
Oo. Hmm. Tax mo 'yan.
Pero ikaw, hindi ka makapag-swimming dyan.
Hindi 'no, neknek mo.
Sila lang. Sila lang ang makakatamasa niyan. Boom!
Oo, at ikaw patuloy kang maghihirap, patuloy kang uutang sa tindahan ng sardinas.
Parang nagpapakahirap. Alam mo yun, kakabayad mo pala ng utang mo, uutang ka na naman.
Hmm, problema mo naman ang pambayad sa kuryente, oh, tubig, sa upa.
Yes, at sa tubig, at sa sa pang-load mo, kakatrol mo.
Oo.
Nako, ayan mga kabatang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ng book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Roar!
Bida ang saya, bida-bida, Jollibee.
Buti pa sa Jollibee, happy.
Oh, siya.
Ito, si Anger. Roar!